Parrot na huling nag-online shopping gamit ang smart speaker ng kanyang amo. Kung inaakala niyong mga tao lang ang may kakayahang sumabay sa technology, nagkakamali kayo dahil merong parrot sa United Kingdom na sa sobrang techy, marunong mag-online shopping. Kung ano ang pinag-o-order ng makulit na parrot na ito? Eto, napunta sa pangangalaga ng isa sa mga staff ng charity group sa United Kingdom na National Animal Welfare Trust, si Marion Wisniewski, ang African Grey Parrot na si Rocco matapos itong ampunin ng nasabing grupo. Ito ay dahil mahilig umanong magmura itong si Rocco kung kaya nagpresenta si Marion na mag-alaga rito. Ang makulit na parrot, sinasamantala ang abilidad niya na makapagsalita at tila isa itong tao na ginagamit pa ang smart speaker ng kanyang amo. Ang smart speaker ay isang uri ng speaker na voice-activated at maaaring utusan at tanungin. Kung ano ang ginagawa ni Rocco sa speaker, hindi niya lang ito basta-basta kinakausap. Umo-order din ito sa isa sa mga pinakasikat na online shopping platforms sa Amerika ng kung ano-anong mga produkto. Ayon kay Marion, nadiskubre niya lang ang online shopping habit ni Rocco nang tingnan niya ang kanyang shopping list. Isa sa mga inorder ni Rocco ay strawberries, broccoli, watermelon, raisins at ice cream. Mabuti na lang at kinailangan munang mag-log in bago tuluyang mag-order gamit ang nasabing device kung kaya hindi naging matagumpay ang pagsha-shopping ni Rocco. Samantala, matapos nito ay natuto na si Marion at naglagay na ng passcode sa smart speaker. Sa mga may alagang parrot diyan, pwede niyo bang i-share ang kakatuwang kwento ng kadaldalan ng mga alaga niyo?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.